Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu Rabbul Alamin. Wala kayong nanaisin, wala kayong paplanuhin, wala kayong gusto na gusto niyong mangyari, ngunit ang mangyayari kung ano ang pinlano ng Allah na kagustuhan niya na gusto niyang maganap at mangyari. Subhanallah, look at this. Tapos na ang lahat, bro, naipasulat na. At ito sa kagustuhan ng Allah, ang Muslim, panatag ka, bro, kapatid Abdul Aziz. Panatag ka, kapatid na Adam, na ikaw ay nag-Muslim ngayon, tanggap mo ito na ito ang tunay na kaligtasan at ito ang totoong kaligtasan, ito ang totoong yaman natin. Kung ano man ang gawin sa iyo ng pamilya mo, itatakwil ka ng magulang mo, nanay mo, tatay mo, mga kapatid mo, dahil nag-Muslim ka, magiging panatag ka dahil alam mo na ito ay kasulatan at kagustuhan ng Allah at mangigibabaw ang pananampalataya mo kaysa sa kahit sinong tao. Dahil ang isang Muslim, mas mahal niya ang Allah. At sumunod si Propeta Muhammad bago ang mga magulang natin, bago ang sarili natin, at bago kahit sinong tao dito sa santinakpan.